Kawawa naman mga pananim ko, nasira dahil sa bagyo. Tingnan niyo itong aking sili, oh. Buti na lang may bagong dahon uli. Pero napakaliit. So, ayan siya, kalbo na siya. Tapos, tingnan niyo naman yung pechay ko. Wala na. So, tanim ng tanim na lang uli. Pero umaasa pa rin akong mabubuhay to. Kawawa naman. Tapos itong talong ko, isa na lang natira. Buti nga may natira pa. So, ayan. Grabe. Nasira dahil sa mga pananim ko at yung dahil sa bagyo. Ayan o. Buti na lang ito namumulaklak pa, so lumalaban pa. Pero ang daming nasira talaga. So ito na yung talong ko, oh. Buti na lang may bagong sibol na bunga. Yung kamatis ko, ayan, malanta na siya. So lalagyan ko na lang siguro ito ng mga pampataba. Kawawa naman ang kamatis ko. Buti na lang kahit yung iba na nawawalan na, ito nag-iisa. Pero at least kahit papano may bunga pa rin. Pero ang dami talaga ayan, no, nagsipaglagas yung mga damo niya, yung mga dahon niya. So dapat yata itrim ko. Mas lalo naman ito, kawawa. As in talaga, oh. Pero may natira pa siyang bunga, pero wala na siyang mga dahon. Grabe. Ayan pa yung isa. As in. Tapos, ayan yung mga pechay ko, nasira na rin. Ay, ang dami ko na uling i-replant. Ang dami ko uling susubukan. Ayan, no, talagang nawala yung mga dahon niya. Grabe, nakakaawa naman. So, mamaya, tapos may mga bago akong tinanim dyan, yung mga pinagputulan.
So, tingnan natin kung anong mangyayari. Ay, grabe. Alaga ulit tayo ng bago o pilitin natin 'tong mabuhay. Para nang sa ganon, meron tayo uling bagong pananim. Kawawa naman ang mga halaman ko. Sobrang lungkot ko talaga. Pero sila. Nakakalungkot. Buti na lang, meron pang isa talagang lumalaban, ang aking talong. Ay, kung wala pa 'to, eh di wala na akong halaman uli. So, sige lang, laban lang ng laban. Tanim lang tayo ng tanim.